Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga markang natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Unahin natin sa larawan na ito kung saan ay ating nakikita ang isang malaking bato na may nakaukit na marka sa ibabaw nito. Base sa aking naging pagsusuri ay ganitong uri ng mga simbolo ang nakaukit sa ibabaw ng malaking bato na ito. Ang kulay pula na simbolong ito ay isa itong uri ng arrow sign na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ngunit ang kakaiba sa arrow sign na ito ay meron siyang ganito. Ang aking naging pagbasa sa kahulugan nito ay pointing downward to treasure, na ang ibig sabihin ay nakaturo ito sa pababang direksyon kung saan nakatago ang deposito. Maliban sa nakaukit na arrow sign ay meron itong isang kasamang simbolo. Ito ang simbolong aking ginuhitan ng kulay dilaw. Ang aking naging pagbasa naman sa kahulugan nito ay tunnel entrance o pasukan ng tunnel. Ito ay nagpapahiwatig na may isang tagong tunnel sa ilalim ng naturang lugar. Kaya sa kabuuan, ang aking naging pagbasa sa kahulugan ng markang ito ay nakaturo ang arrow sign sa lugar na siyang ating uumpisahang hukayin. At kapag ito ay ating hinukay, ating mabubuksan ang pasukan ng isang tagong tunnel. Para ating malaman ang digging spot o ang saktong lugar na siyang ating uumpisahang hukayin, masasabi ko na kailangan nating magsagawa ng dalawang pagsubok. Ang una ay ating sundin at tahakin ang direksyon kung saan direktang nakaturo ang arrow sign na ito. Kapag ating sinundan at tinahak ang naturang direksyon, ating madadatnan o matatagpuan ang isang kasunod na marka. At ang kasunod na markang ito ang siyang nagsisilbing palatandaan sa tamang digging spot o saktong lugar na ating uumpisahang hukayin. Ang pangalawang pagsubok naman ay ating hukayin dito sa gilid na bahagi ng batong kinalalagyan mismo ng ating nakaukit na marka.
Kapag nagawa nating hukayin ang tamang lugar, maaaring ito ay natatakpan ng maraming bato. Dahil base sa aking mga karanasan sa mga pasukan ng tunnel na nasa ilalim ng lupa, ito ay sadyang tinabunan ng mga sundalong Hapon ng maraming bato at kung minsan ay isang malaking bato. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Dito sa ikalawang larawan ay ating nakikita ang parehong malaking bato kung saan nakaukit ang markang una nating binasa. Nasa bahagi na ito ang nakaukit na marka at dito naman sa bahagi na ito ay may nakaukit na isang paa. Maliban dito ay may iba pang mga nakaukit na marka sa bahagi na ito. Base sa aking naging pagsusuri, ang mga nakaukit na marka sa bahagi ng malaking bato na ito ay masasabi kong nature-made lamang o gawa ng ating kalikasan. Kaya ang ating pagtutuunan ng pansin dito ay ang nakaukit na paa. Ang nakaukit na paang ito ay meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Pero dahil sa meron itong kaugnayan sa katabi nitong nakaukit na marka, ang aking naging pagbasa sa kahulugan nito ay nagpapahiwatig ito ng isang distansya. Ang distansya na ito ay umaabot ng 10 feet to 15 feet o 10 hanggang 15 talampakan. Mula sa malaking bato na ito ay ating tahakin ang direksyon na ito sa layong 10 hanggang 15 talampakan. At sa naturang distansya na ito ay dito natin mahahanap ang kasunod na importanteng marka. Pero kung wala tayong nadatnang kahit anumang marka, subukan nating magsagawa dito ng isang trial digging o pagsubok na paghuhukay.
Sa larawan na ito ay ating nakikita ang mas malapitang kuha ng ating ka-TH sa nakaukit na paa. Base sa itsura nito, ako ay may pag-aalinlangan sa pagkalihitimo nito bilang isang marka. Pagdating naman sa larawan na ito ay ating nakikita ang isa na namang malaking bato. Wala akong nakikitang kakaiba sa naturang bato na ito. Pero maaaring ang nais ipasuri ng ating ka-TH dito ay ang mga nakaukit na marka sa kanyang bahagi na ito. Ngunit base sa aking naging pagsusuri, ang mga nakaukit na marka sa bahagi ng batong ito ay masasabi kong nature-made lamang o gawa ng ating kalikasan. Sa madaling salita, ang mga ito ay hindi lehitimong marka na dapat nating iwasan. May mas malapitang kuha ang ating ka-TH sa ilalim ng malaking bato kung saan ay meron palang isang karaniwang uri ng marka ang nakaukit dito. Base sa itsura nito ay isa itong arrowhead na marka at ang patulis nitong dulo ay nakaturo ito sa ilalim mismo ng batong kinalalagyan nito. Pero base sa aking pagsusuri sa paraan ng pagkakaukit nito, masasabi ko na ito ay nature-made o gawa ng ating kalikasan. Sa madaling salita ay masasabi ko na ito ay hindi lehitimong marka kung saan ay dapat nating iwasan. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
Tata Ere Bayas, Oliver Atab, Marvin Opier ng Bukidnon, Reynante Tapol, Tamayashi ng Cainta Rizal, Melvin Ligamo, Gwen Hana Lumayno, Lions. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.